Matapos nga magkaroon ng kamalayan itong si Danaya at nang malaman niya na nasa mundo ng mga tao ang kanyang anak na si Terra, hindi siya nagdalawang isip. Kailangan niyang gumawa ng hakbang kung paano matulungan ang kanyang anak na si Terra. Nanganganib si Terra maging ang kasamahang Sangre. Alam nila na makapangyarihan itong si Mitena, kaya nangangailangan ng tulong itong si Terra. Hindi na siya nag-aksaya pa ng panahon. Pinuntahan niya ang batis ng katotohanan at dito nga siya ay nagtanong siya kung papaano nga matanggal ang bloke na yelo na ginawang kulungan nga ng mga kanyang kapwa. Hindi naman siya nabigo sapagkat agad na itinuro ng batis ng katotohanan kung ano ang lunas para mawala ang kulungang iyon. Batid ng batis ng katotohanan na lubhang makapangyarihan si Mitena at tanging kapantay lamang ng kapangyarihan ni Mitena ang makakawala sa pananggalang nilagay nga nitong si Mitena para makalaya ang kanyang mga kapatid na Sangre, maging itong si Cassiopeia. At doon nga nila ito matatagpuan sa paanan ng bulkang kumukulo. Sa kabilang banda, sa mundo ng mga tao ay mababalot ng lungkot si Terra at ang kanyang inang si Mona sapagkat ang kanyang lolo ay tuluyan na ngang mamaalam. Sinabi agad nitong si Mona na gumawa ng paraan kung kailangan niyang magikin ay magikin na nga niya. Subalit wala nang buhay ang lolo kaya hindi na magagawa ni Terra. At kahit isugod pa ito sa ospital ay wala nang saysay sapagkat wala na itong hininga, nagsasayang lamang sila ng oras. Ang kailangan lamang nilang gawin ay tanggapin na wala na talaga ang kanyang lolo. Dahil sa mga nangyayari, hindi maiwasang magdamdam ni Terra. Marami siyang natulungan na rescue, subalit hindi niya sukat akalain ng kanyang lolo ay wala siyang magawa kung paano at hindi niya ito naprotektahan. Kaya naman na punong-puno siya ng galit at hinagpis. Dahil doon namumuo ang kanyang isip at talagang desidido siya na makaganti dito kay Mitena at kailangan na nga niyang tuparin ang nakatakda sa kanya kung saan siya nga ang tatapos kay Mitena. Samantala sa Mineave naman ay magugulantang ang mga Sangre, si Cassiopeia, si Elena, maging itong si Armina, pagkat biglang darating itong si Danaya at inutusan nga silang umatras sapagkat meron siyang gagawin. Yun ang itatanggalin na nga niya ang ginawang kulungan nga nitong si Mitena. Habang wala si Mitena, wala siyang kamalay-malay na nakakalaya na nga ang mga Sangre na kanyang kinulong. At agad hindi na nga ito nagsasayang pa ng oras dahil nasa kalagitnaan na ng laban ang kanyang anak, maging ang kasamahan nitong mga Sangre. Alam niya na kailangan ng tulong ng mga ito, kaya pumunta at sumugod ng mga ito sa mundo ng mga tao. Nahihirapan ang mga Sangre matapos nga makita na napakarami ng mga tauhan nga nitong si Mitena na ipinilabas niya papunta sa mundo ng mga tao para iharap sa mga Sangre. Kaya nakuha nga nitong maglaho na muna pansamantala at mag-isip ng teknik.
Nahihirapan sila at alam nilang hindi sila pwedeng pumanaw sa ganoong paraan at doon sa mundo ng mga tao. Ngunit maya-maya pa lang ay mabubuhayan din sila ng loob sapagkat bigla na nga darating ang kanilang mga ada, maging si Cassiopeia. At ngayon ay patas na nga ang laban at marami na nga silang kakampi na ngayon nila ang mga sangre at ang mga lumang sangre na ngayon ay tutulong sa kanila para puksain nga itong si Mitena. Bigla namang darating itong si Terra kung saan kukunin niya ang lahat ng kapangyarihan at pag-iisahin niya. Kakaibang Terra, upgraded Terra ang haharap kay Mitena na siyang maging dahilan ng kanyang tunay na pagkatalo. Matatapos na nga ang kasamaan nga nitong si Mitena at sa mundo ng mga tao doon na nga siya mamamaalam.
Matatalo.